Panibagong adventure na naman tayo. Panibagong gabi, panibagong vlog na naman. Diyan lang kami mapunta sa parteng malapit at malakas ang habagat. Pupuntahan ko yung dati kong napagkukunan ng balatan. Sana maka rami tayo para marami rin pandurudugtong. Bali dalawang bangka malaot. Tingnan natin dito. Ay ko. Yan ang karainan. Talagang. Ito ang mga parasasid ng Santa Elena Basyad. Dito sila naglalaot sa lugar ko. Itong isang bangka ang ginagamit nila. At dito man kami sa isang bangka. Oras, alas singko trenta. Sakto madating kami sa spot, madive na lang. Okay guys, abang-abang lang at paalis na rin kami. Panibagong pakikipagsapalaran ulit tayo. Dating spot lang ito, yung pinagkukunan natin ng mga Copapa at balatan nung nakaraan. At ito, balatan agad ang nagpakita. Hindi pa ito big. Estimate ko mga one hundred fifty ang bilihan nito. Ayos, balatan agad ng sampol. May isda dito sa ilalim ng corals. Surahan. Ayun, gitik. Ganitong bato ang tirahan ng mga balatan at Copapa. Hoy, balatan uli. Tulad rin ito ng una. Mga one hundred fifty sa estimate ko ang bilihan. Ops, liglig or kauser. Ayun, sapol. Kapresyo rin ito ng mga kanuping, danggit, samaral at talagbago. At ito, liglig pa. Ayun, sapol rin. Masarap na luto nito, prito.
Ops, alatan. Ayun, gitik. Ito ang isdang mataba, kaya lang matabang ang laman. Pero okay na ito, kaysa sa umulam ng asin. At ito, liglig or kauser. Ayun, gitik. Sa lahat ng lapu-lapu, ito ang paborito ko. Piniprito at ginigisa sa gulay. Oy, alatan pa. Mababait ang alatan ngayon. Ayun, gitik rin. Maganda kapag nagigitik at hindi nakakapalag. Sa prito naman ito masarap. Sa sabaw, matabang ang laman. Dandahan lang tayo ng langoy para hindi malipasan ng balatan at Copapa. Oy, balatan! Thank you Lord at nadagdagan. Big na ito. three fifty. Sana marami pang kasama ang balatan na ito. Oy, ano ito? Umang! Huwag tayo dyan. Balatan at Copapa ang pukusan natin. Hoy, Copapa! Wow, malaki! Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Kaya lang bumaba na ngayon ang Copapa. nine hundred na lang ang kilo. Di tulad nung nakaraan, one K. Ayos at naglabasan uli ang balatan at Copapa. Gawa nitong lakas ng habagat. Hoy, balatan pa! Estimatein uli natin. Medium, two hundred din lang ito. Ganito talaga ang labas ng balatan at Copapa, panahon ng habagat. Liglig. Ayun, gitik. Ops, alimasag. Kabilo kung tawagin dito sa amin. Parang may itlog. Tingnan natin. Itlog nga ito.
Nangingitlog siya. Tingnan natin masyado kung nagpapagpaga ng itlog. Di kaya na. Siya, nagpapagpaga ng mga itlog. Huwag muna natin kunin. Para makaitlog pa. Andun si Kasyokoy, may binibidyohan. Paalisin ko. Baka makita ni Kasyokoy kunin. Sige, balatan ko pa pa. Pakita pa kayo. Oy, balatan pa. Wow! Ito ang pinakamalaki. Ganito ang pinakamalaki, four hundred ang bilihan. Thank you, Lord. At nadagdagan pa ang balatan. Kwartang linaw na ito. Oy, balatan pa. Hahay! Sunod-sunod na. Thank you, Habagat. At pinalabas mo ang mga balatan. three fifty again. Oops, Copapa. Good size na ito. Dandahanin ko lang. Huli ka! Thank you, Lord. At nadagdagan ng Copapa. Tinatawag ako ng kasama ko. Oy, balatan pa! Big na ito. Again, three fifty. Puntahan ko itong kasama ko. Kanina pa nang katatawag. Ano kaya ang nakita nito? Balatan! Wow! Malaki rin! Again, three fifty. At andun, tinawag uli ako. Ano naman daw yun? Ay, balatan rin pala. At malaki rin. three fifty again. Thank you, Lord. At sunod-sunod na ang balatan dito. May napansin akong isda dito sumuot. Talagbago, nasa pinakailalim. Ayan, sa pole. Pag dito talaga sa panabihan, madalang lang ang isda. Pero magagandang klase naman. Hindi na tayo makalayo. Sobrang lakas na ng habagat. Ito, talagbago pa.
Ayan, sapol. Napatay-patay ng flashlight ko. Hindi kasi ako nakapag-charge, nalimutan ko. Kaya hindi na gaano maliwanag ang video natin. Palubat na. At ito, liglig pa. Ayun, sapul. Nagsabaw ako nito, hindi gaano masarap. Dapat prituhin muna, sabay gisa. Sana yung dalawa kong kasama makakuha rin ng balatan at Copapa para madagdagan ang pandurudugtong namin. May isda dito sa ilalim ng corals. Liglig or kauser. Ayun, gitik. At ito, lapu-lapo. Baraka kung tawagin dito. Ayun, gitik rin. At ito, liglig pa. Ayun, gitik. Maganda ang mga patama natin. Ahoy! Yon, kulambutan. Kaya lang maliit pa. Kunin ko ito at tag-order yung inakay ko. Ayun, gitik. Para kakita ro ng kulambutan, kunin at nasasabik na siguro makatikim ng kulambutan. Masarap na luto dito, calamares. Kauser pa. Ayun, sapul. May isda dito sa ilalim ng malaking bato. Labahita. Ayan, sapul rin. Yung mga kasama ko, ang paboritong luto dito, prito. Op, samaral. Nakatago sa ilalim ng corals. Ayan, sapul rin. Masarap na luto dito, sinigang. Masarap kasi ang samaral. Sa sobrang sarap, nakakalimot ng biyanan. At ito, kauser pa.
Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Ah, muli, ang video ako ng video kanina, hindi pala naka-record. Ayun guys, nahuli na. Balatan lalaki. Kala ko nag-record kanina yung video. Hindi pala. Ayos man ang kuha natin sa unang dive. Nagkakita ako sa bangka at mahina na yung flashlight ko. Malubat na. Ma-dive pa kami isang dive. Dito lang rin kami ma. Pangalawang dive sa areang ito. Malaking bahura ito. Sana makabalatan pa para marami-rami ang pandurudugtong. Magandang sampul ng balatan. Madive pa kami isang dive. Dito lang rin sa lugar na ito. Baka sakaling meron pa. Malaki itong bahurang ito. Hindi pa natin, hindi pa namin nadaan lahat. Sana makabalatan pa tayo at Copapa. Para siguradong pandurudugtong. <laughs> Hanggang dito na lang muna ang una nating dive.